Hello, good afternoon guys. Ayan. May napapansin pala ako dito sa likod ng bahay namin guys. Ang lawak pa pala ng lote dito sa likod. Marami pa palang ano, makukuhang lote dito guys. sa sobrang lawak pa. Ayan. Tingnan nyo yung sobrang lawak ng loti guys. So. Kaso, syempre may kamahala na siya. Ayan ang lawak pa pala nang natira itong lote minsan lang kasi akong pumupunta dito guys sa bahay namin na ito kaya ngayon ko lang siya napansin na yung likod pala namin ay napakalawak pa pala ng pakanting lote dito parting tagig ito mga guys ayan magandang hapon po sa lahat Thank you for watching mga guys. Ayan. Kumusta kumusta po ang lahat. Sana po ay nasa magandang kalagayan po ang lahat. Palike and share na lang po. At comment sa aking video. Ayan. Thank you for watching. Bye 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 mga guys. Thank you so much. Everyone. Ayan po ang aking video. Sana po ay ma and comment nyo. Thank you so much!